Isang primetime queen, Marian Rivera.
At lilinawin na niya kung siya ay kasal nga ba si Carmela Marian Rivera, Primetime Queen. Magandang hapon,
Live na live.
Ayan.
live.
Good afternoon.
Ano, kinasal ka ba sa Antipolo?
Hindi.
Pa. <laughs>
Di ba? Ikakasal siguro ako sa simbahang pinakamalapit sa puso ko at hindi sa Antipolo yun.
Ah, malayo
Wow, saan kaya?
<laughs>
sa Cavite, no?
Oo.
Malayo <laughs>
Pwede. Pero hindi pa kami kasal ni Dong.
Mm. Pero Marian, in case nag-propose sa'yo si Dingdong, handa ka na ba sa buhay may asawa?
Well, ang buhay may asawa ay isang mabigat na desisyon niya na kailangan eh, buong-buo ang pagkatao mo. Sa pagkakataong ito, masaya ako sa buhay ko eh, sa lahat ng aspeto. Pero hindi ko sinasabi na, oo, ikakasal na ako, hindi ako ikakasal. Pero open ako dyan at sa mga puntong ito, buo ang pagkatao ko.
Ayun. Pero ito na ngayon.
Wow, oo, yun na. Oo.
Tignan natin kung buo ang sagot mo dahil nako si inamin ni Alden Richards na siya daw ay kinilig sa isang kissing scene niya sa Carmela.
Mm.
Ano ang reaction mo doon? Kinilig daw.
Okay. <laughs>
<laughs> Yun lang. <laughs> Ano magagawa mo, no?
Okay.
<laughs> Oo, yun lang, oo.
<laughs>
Marian, so pang-award daw ang acting mo dito sa Carmela, sabi ni Direk Dominic Zapata. Siyempre, ano masabi mo dito? Bukod sa flattered ka at honored ka?
Na-pressure naman ako doon.
Mm.
Galing sa napakahusay na direktor na si Direk Dominic Zapata eh. Oh, thank you. Pero ang In Carmela kasi eh, ibang-iba sa lahat ng ginawa ko. Kung matatandaan nyo, Temptation of Wife, napakabigat. Ito naman very light.
Mabigat nun, no?
Mm.
Pero ibang approach ito dahil maraming pagdadaanan si Carmela. At pinagmamalaki ko lahat ng cast dito. Sobrang huhusay.
Kung magiging award-winning performance yun ang ibibigay mo sa Carmela. At speaking of awards, ito, katatanggap mo lang ng ikaw ay dineclare na
Mm. Ang bigat.
Yes.
Vietnam's most favorite foreign artist along with, siyempre, si Dong.
Ipapakita ko na ba? Oh, ito yun, no? Ang bigat.
Dingdong Dantes.
Mm.
Okay, wala ka dun eh, no?
Mm.
Kung sakasakaling ito na, halimbawa, this is your moment. Okay. Vietnam's most favorite foreign artist, Marian Rivera. Okay.
<laughs>
Anong ano?
Pakihawakan, pakihawakan please.
Ah, oo. Kunwari, ay, okay.
Congratulations. We are so happy for you.
Thank you.
Anong acceptance speech mo?
Sasabihin ko, Xin Chào các bạn.
<laughs> Ano ibig sabihin nun?
O, di ba? Hengak Kakban para sa award na to. At sa lahat ng mga taga-Vietnam, to you Kakban.
Oo, diba?
<laughs>
Okay.
<laughs>
Ano ibig sabihin nun?
Ibig sabihin nun, hello sa inyo. Maraming salamat sa award na to. Mahal ko kayo.
Wow, congratulations.
Okay. At mahal na mahal ka ng mga fans mo. Lahat nandito.
Ah.
Kaya paki-invite silang lahat sa Carmela.
Mm.
Ayan ang Carmela. Bukas na po yan pagkatapos ng Adarna. Sana suportahan niyo po kami. At hindi lang sana ang Carmela, pero buong show ng GMA. Sana po isuportahan niyo po kami.
Okay, maraming salamat. Carmela, at salamat sa Dr.
Thank you, Marian.
Vicky Belo, Flawless, Celeste Sobiano, Susan Aquino, Simetria, Streamers World, Ernie Balimbantes, Raimundo, at Alfie Lorenzo, happy birthday. At narito na si Joy kasama ang kasang Paraiso ko.
Ayan, may isisingit lang ako.
Ikaw, oy! Ikaw, yes.
Ay, ah, so,
Bukas nasa Kusina Master ako, kaya sana panoorin niyo ako. Ayan. Thank you, Tita Bambi.
Okay, maraming salamat, Carmela, na
thank you, Marian.
Thank you. Thank you sa
single pa din.
Carmela.
inyo.